Nagbabalik si Carbon.
Oh, yun oh, oh. Carbon fiber. Dalawang daliri, guys. Binuhat ng dalawang daliri.
Na ang dami tumatawad sa akin ito.
And guys, nandito na naman ako sa pwesto ni Francis. May mga bago siyang mga bike na napakaganda. Kanina, ilang piraso to?
Ah, pito.
Pitong piraso.
Ito.
Hindi ko naabutan kasi na-late na ako pumunta, sayang. Pero may mga magaganda pa. Papakita ko sa inyo, isa-isa natin. Ano yan?
Ah, ito yung ano, Mountain Peak Striker size forty-eight. Pinakasikat na sikat ng lockdown, Mountain Peak Striker.
Bakit?
Ah, ano siya, budget meal siya na aero road bike kasi ano siya, smooth weld na.
Oo, oo nga no.
Smooth weld na yung ano niya, pati yung ilalim.
Walang bukol ano.
Wala, walang patak na welding. Ang S T I naman nito, ang group set niya is Claris na. In-upgrade na siya sa hubs na Max Zone. Bale tunog tunog na tunog ano na rin siya, naka six pounds.
Six pounds.
Max Zone.
Ah, yan, Max Zone. Yung hub ano.
Oh, naka six pounds na rin yan hub.
Napakaganda oh.
Ang F D niya Claris din. Claris F D, then yung ano niya R D niya Claris din, Shimano Claris.
Anong size ng frame?
Ang size ng frame forty-eight pala.
forty-eight.
Actually nasa twenty-three thousand to sa brand new.
twenty-three thousand ang bago nito.
Brand new, pero hindi pa upgraded yung hubs noon, stock pala.
Mm-hmm.
seventeen, pero kapag ano, pag sure buyer tsaka subscriber, sixteen bibigay ko.
Bibigay niya ng sixty-nine, no? Pandaling kausap to.
Tunog mayaman na yan. Tunog mayaman na yan.
Francis. Oh.
May libre ka ng fender.
May fender na. Oh. Sa mga nagtatanong, si Francis ay isang cyclist talaga. Yan ang hobby niya. Marami siyang bike. Yung papakita ko yung video ko ng mga ano niya, uh, collection niya ng bike.
Gear fork, ano siya, Prome, Promen,
Promen. Yung fork niya, ano.
size twenty-seven point five naman to.
twenty-seven point five.
Naka-hydraulic na rin, swimmers.
Ayan, oh.
Tapos, stock lang din yung, yung hubs niya, ano na. Tunog mayaman na rin, nakatanki. Kaya nakatanki na rin.
Mm.
Ito ang pinaka-budget bill ko ngayon na bike. Kasi ito, binebenta ko lang to ng you know, eight five.
eight five.
eight five.
Ay, eight thousand five hundred tong Toseek na to.
Tapos, may libre ka ng,
Ano, duster.
ano mo na. Set up ko dapat to ng oil slick.
Oh.
Oil slick pedal. Ngayon, ibibigay ko na lang to sa bibili. Oil slick stem.
Ah, pamimigay mo na yan, pati yung stem.
Kasama na to sa eight five. Ah, handlebar oil slick, tsaka stem oil slick. eight five all in.
Naka-hydraulic na to, guys, oh.
Hydraulic na.
eight thousand five hundred pesos. Toseek.
Kasama na to.
Ano size ng frame?
twenty-seven point five.
twenty-seven point five. Ito yung pinaka-budget meal niya ngayon.
Budget bill ko eight five.
Na may freebies.
Na may freebies.
Hmm. Itong road bike.
Naman si Toseek. Ah, Aero type.
Aero type.
R-type kung tawagin sa ano. Ngayon, uh, itong Toseek, actually mga nagamit ko lang to, isang long ride ko lang nung pumunta kami Cavite.
Ah, isang gamit pa lang to.
Isang gamit lang. Tapos, the rest nun, muwa-muwa na.
Oo, oh, malalapitan lang.
O, malalapitan na. Ang pinalitan ko rito, hubs lang.
Ragusa X eight hundred. Ayan, naka-ano siya, six pounds. Uh, Alotech na rin yung crank niya. Ang F D niya, Ignite. Ang group set niya, Ignite.
Big Night.
F D Ignite, R D Ignite.
Ilang speed to?
Uh, ano to, nine speed.
Nine speed.
Ngayon, pinalitan ko siya ng C S T S S R.
Bizarre.
C S T S S R is makapit sa basa.
Ah, yung pala ang ano niya, ano.
Purpose niya, kahit maulan, pwede kayo mag long ride kasi mas makapit siya sa basa. Ano pala to, ka caliper type. Hindi siya disc brake. Kaya ang kilo nito mostly nasa ano lang. Naglalaro sa nine point something.
Mas mabigat ba disc brake?
Mas mabigat yung disc brake. Kasi may caliper siya dito.
Ah, okay. Ah, oo nga.
Ang size pala nito is forty-eight din. Size forty-eight. Ay, may libre ng fender.
Ayan, may fender na para
Para di ka na magano sa putik. Iwas din linis.
talsik ka na sa damit. Mm.
Ayan, nasa, naglalaro na siya sa nine kilos or ganun, nine point something.
Ito magkano?
Ito, twelve five. twelve five.
Napakaganda ng toast na to.
Alloy po. Magandang klase ng alloy. sixty sixty-one na alloy. Naglalaro sa fourteen five to fifteen. Ngayon, bibigay ko na lang ng twelve five.
twelve five. Ang ganda ng ano niya, malapad na, no? Uh,
Malapad yung, para, same din sa aero type ng Mountain Peak, malapad.
oo nga.
Ito na yung pinakabago ko. Latest ko ngayon is yung nagbabalik si Carbon.
Ah, carbon to?
Carbon. High modulus to. Ito yung Twitter version one din, gravel. Na ang dami tumatawad sa akin ito.
Huh?
Mga naglalaro twenty, something ganun. Pero hanggang ano kasi ako eh, twenty-five. Carbon bike, high ano siya, B one high modulus. Pag ano, nano frame din siya, kumbaga hindi siya gawang ano, talagang dinesign siya para dito. Kaya magandang klaseng carbon to.
Ba't magkano ganyan?
twenty-five.
Ito.
twelve five.
Parang siyang bago, no?
Bagong-bago siya sir, kasi almost three times lang talaga nagamit.
Tatlong beses lang nagamit.
Ayan, mapapansin nyo dito sa fork, saka frame niya, walang gasgas yan.
Parang, parang ayoko na magmotor nung nakita ko ito. Ang ganda, oh.
Ah, ano siya? Ano to? Ah, Twitter version one. Ito yung version one ng Twitter. Yung fork niya carbon, all, all carbon yan. Tapos ito to, frame carbon din. Tapos, ah, group set niya, retrospect.
Oo.
Gawa siya ng E P S technology. Talagang dinesign siya for carbon bikes. Yan, eleven speed. Carbon na rin yung ano niya, dito sa banda sa R D. Oil slick na rin yung dinominate niya rito. Then naka S RAM yung ano niya, yung cogs. Ang kagandahan sa S RAM, hindi siya basta basta kakalawangin kasi magandang klaseng ano siya.
Ah.
Naka-Innova tayo, Innova Pro, Stampede.
Ayun, talagang bagong-bago pa, oh.
Ayan.
Tatlong beses lang nagamit ang maya.
Check tayo.
Tignan nyo naman.
Ayan. Naka six pounds na rin yan, retrospect.
Napakaganda nito, oh.
Tapos S T I niya, retrospect na rin. Ang size pala nito, mas maliit to sa unang na-vlog.
Retro. Ah, mas malaki isa.
Mas malaki yung una, large yun. Ito, nasa medium size lang to. Ay, medium size. Hindi siya masyado makita pero malaki.
Pero ito walang kagas-gas-gas-gas, no? The best, no?
Saka para malaman nila, carbon talaga. Siyempre, check natin.
Oh, carbon check.
Carbon check tayo. Ayun.
Oh, yun, oh. Oh. Ang carbon fiber.
Carbon talaga. Tapos, bigat check tayo, bigat check.
Kita ka. Bigat check. Saka yung tunog niya, iba, no? Kala mo eh, plastic. Kaya ito yung ginagamit na ano talaga, professional na nangangarera. Oh.
Ano naman kung paano binuhat to.
Ayan, oh. Baka akala nyo ito yung una. Oh. Mas, ma mas malinis to. Bagong-bago, ayan. Dalawang daliri, guys. Binuhat ng dalawang daliri. Saka ano, apat na tao. <laughs>
Ayan.
Carbon, oh.
Ito yung latest natin na carbon leader.
Magkano to?
Ito, asking price ko rito, twenty-five K.
twenty-five.
Pero pag ano, pag uh, sure buyer, tsaka subscriber, siyempre, pwede natin babaan.
So may tawad pa.
May tawad ba? Pwede na rin tumatawad ng twenty K, pero mga between lang ako doon, mga ganun. Pero pwede naman pag-usapan.
Mm.
Itong brand new naman ito, pumapalo ng thirty-six.
thirty-six thousand.
thirty-six thousand.
So ang laki na matitipid nila dito, guys.
Ang laki.
Tatlong beses lang ginamit. Makikita nyo naman dahil sobrang kinis, walang kaya gas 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 gas. Tingnan yung gulong, oh, malinis.
Kasi naka eleven speed na siya eh.
Gusto ko siyang bilhin eh.
eleven speed. Paggabi pa umilaw to. Paggabi.
Ah, yung emblem.
O, yung emblem niya, violet ang kulay niya.
Ah, talaga?
O, pag uh, nasi nasisilagan siya ng Sir Bigotilyo, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo para makita niyo yung mga bago nating bike.
Oo.
Parating pa natin ng mga bike. Mas siyempre, budget million, may mga tawad pa.
May mga tawad pa, yun ang kagandahan dito.
Mga tawad pa yon.
Madali kausap to si Francis.
Yung mga hindi pa nakabili ng bike ng mga thirteen month pay nila, sugod na rito para <laughs>
Ang dami naghanap ng carbon mo nung nakaraan eh. Ngayon may available.
ngayon may available na ulit.
Kaya unahin ko i-edit to para makita nila. Salamat sa'yo, Francis.
Thank you, sir. Thank you.